Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. At ngayong araw po ako po ay may ibabahagi na naman po sa inyo. I-share ko po sa inyo kung paano po yung pag timing, yung pagkakabit naman po ng ating injection pump ng 6WA1. So pero bago yan mga kayos, gusto ko po nga pala pasalamatan, i-shoutout si Brianna Altamarino. Maraming maraming salamat po. Si Rica Viñalon, maraming maraming salamat po kayo sa suporta. At saka kay Mario Kimpan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa ating lahat. So sa inyong lahat mga kayos. So andito na po tayo ngayon mga kayos. Ito na po. Tara, samahan niyo ako. So ito na siya mga kayos, yung ating injection pump. Na-convert na po siya sa fully manual na to mga kayos. Ayan, may governor na po yung kanyang governor. So pinalitan po yan siya mga kayos kasi ito semi-electronics po yan. So i-convert. So ngayon mga kayos, ikakabit na natin siya dyan. Ayan dyan. So dyan po natin siya ikakabit mga kayos. Ito na po yung kanyang base. Yun ang kanyang pagkakabitan po doon. So ito mga kayos yung ating injection pump. So mga kayos, ano po ba ang ating mga tatandaan bago po natin siya ikakabit? So una po sa lahat, bago natin ikabit yung ating injection pump, dapat po mismo yung ating injection pump ay nakatiming na. Ganon din po yung ating camshaft o yung ating makina doon. So yan mga kayos, yan makikita po ninyo. Yan po yung kung bubuksan nyo po yung valve cover, yan po makikita nyo dyan sa may camshaft niya, camshaft gear. Yan po, may dot po siya dyan. Tapos po ay yan, may pointer po, dapat nakatapat po siya dyan. Tapos mga kayos, ito pa. Dito naman tayo sa ating injection pump. Ayan po. Yan, sa kanyang balancer, may marking po dyan. Ayan po. Ayan. So kailangan po yan, magkatapat po yan siya. So kung minsan naman po hindi nalalagyan ng marking itong kanyang balancer, paano naman po natin siya na masasabi na nakata-timing po siya? So dito naman po tayo. Ayan. Ayan po. Ayan. May dalawang butas po yan sa likod ng balancer. Dito at saka dito. Pero is yung isang butas po dyan, meron po siyang maliit na, ayan, maliit na butas. Ayan po. So yung maliit na butas na ito, mga kayos, ayan. Dito nyo po siya itatapat. Ayan, dito sa kanyang ano naman, coupling. Ayan. Ito po. Ayan po, may S po yan siya dyan. Ayan po. Yan, yung S na yan. At saka yung maliit na butas na yan, itapat nyo po yan. So, ganyan po mangyayari dyan mga kayos. Yan. Yan.
Ayan. So nakaganyan po siya. Ayan. Ayan. Dito po siya mga kayos. Pasok niyo po. Ayan. Ganyan. Ito po. Ayan. Tingnan niyo po dito mga kayos. Ayan po yung S. Ayan. Ayan yung S na yan. Tsaka yung maliit na butas doon yan. So magkatapat po yan sila mga kayos. Tapos ito naman po kasi yung ating pinagkakabitan ng coupling. Meron po to siyang kunya dito. So hindi po yan siya talaga pwede magkabaliktad. So pagka itong S at saka yung maliit na yan, yung butas na yan, yan po, yan. At saka ito, magkatapat, nakatiming na po yan siya. Ganyan po mga kayos. So doon po natin siya ikakabit. Ayan. So ganun lang mga kayos kasimple. Kung hindi po natin ito makita, yung kanyang guhit po dito sa kanyang balancer, dito po sa likod ng balancer, meron po talaga yan dyan. Ayan. Ito po, tandaan nyo po, ulitin ko lang po. Ito, yung maliit na butas na yan, at saka yung letter S dito sa ating pinagkakabitan ng coupling, pagtapatin nyo lang po, pag ganyan. Ayan po. Ayan, automatic na po yan. Naka-timing na po yan siya mga kayos. Medyo malabo yung aking camera. Ayan. Ayan po. Yan, yung S na yan. At saka yun. Tapatin nyo lang mga kayos. Oh. Stay tuned na mga kayos. Ikakabit ko na po siya at papaandarin na po natin mga kayos para malaman po natin kung uaandar po ba, kung tama yung ating pagkakatiming. Basta mga kayos, yung doon sa may camshaft gear, meron po doong maliit din na dot. Tatapat nyo po doon sa kanyang pointer. Tapos i-check nyo po yung rocker arm kung bukas po yung dalawang rocker arm sa number 1, yung intake at saka exhaust. Tapos naka-close yung number 6, yung intake at saka exhaust. Tapos yung dito naman po sa ibaba, yung ating balancer, may guhit po siya doon. At kung tatanggalin niya po ninyo at ibabalik na at hindi nyo po makita yung guhit, dito po kayo tumingin sa likod po ng kanyang balancer. Meron po dito, itatapat nyo lang po din sa may letter S. So yun lang mga kayos, stay tuned lang po. So sasalpak na natin siya mga kayos. Yan. Yan, ganyan na mga kayos. So stay tuned na mga kayos at papaandarin ko mamaya, ipapakita ko sa inyo mga kayos. Ayan, dyan na.
So ayan na mga kayos, naikabit na po natin yung ating injection pump. Lahat ng mga linya niya. So yung dito na lang mga kayos yung kanyang coupling na lang. Ayan dito. So pagka naikabit na natin yung coupling dito mga kayos, mapapaandar na natin to siya. So stay tuned lang mga kayos. Ayan. So ito na mga kayos, naikabit na po natin yung ating coupling dito sa ating balancer at saka sa ating compressor. So ito mga kayos, kanina yung sinasabi ko po. Ito po yung letter S. Ayan, at saka yung maliit po dyan na butas, ayun. So dahil po nakatap doon yung ating barbula, so aatras po siya ng konti, lilihis po dito ng konti yung ating timing, ayan. Ito po yung guhit na ito, dapat pantayan sila kanina doon. Dahil po nakatap yung ating piston number 1, umatras po siya ng konti, ayan. Ayan po. So pag ikot po niyan, bubuga yung number 1, under na po yan siya mga kayos, ayan. So ito po yung S, ayan. At saka yung maliit po dyan na butas, ayan po, ayan, pantay po sila. So okay na mga kayos, papaandarin na lang po natin to. Ikot pa tayo dyan. Maybe. I-post lang ito.
Eh, diretso mo daw. So yun mga kayos, napakita ko na po sa inyo, naibahagi ko po sa inyo kung paano po ang pagkabit at pag-timing po ng injection pump ng 6WA1. So sana mga kaayos ay may nakuha po kayong idea at saka sana po makatulong sa inyo. At nakita nyo din naman mga kaayos na napaandar po natin siya at okay po, ibig sabihin tama po yung ating timing at saka yung ating ang ating mga ibinahagi sa inyong mga marking at saka pointer po. So maraming maraming salamat mga kayos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share na lang po mga kayos. At saka paki-press nyo na lang po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully ay makakatulong. So yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.